Tignan mo ah. Sisimulan ko na yung video ah. Tignan mo to ah.
Hindi, ayoko niyan. Pati, trade mo sa akin. Nagawa mo na yan? Patingin nga. Tangina nito, ni Carl, kalokohan eh.
Teka, hindi ko masuot.
Trade mo sa akin, dali.
Teka lang. Change class ako. Makulit ka. Hmm. Ayoko nga, ayoko nga bigay sa ito.
Nasa ukay-ukay.
Doon ko pinost eh.
Gago ba sa... Ha? Ha?
Doon ko gusto i-post eh.
Sino nakakakita niyan? Ako lang?
Hindi. Tayo. Lahat. Tenen, one hundred one.
Gago, tanggalin mo.